Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakitang iba't ibang mga bato na posibleng marka. Ngunit dahil sa hindi siya nakakasiguro kung lehitimo ang mga ito ay naisipan na lamang niyang kuhanan ng aktwal na bido ang mga ito. Narito ang unang aktwal na bido na kanyang kinuha.
Dari to kay natamukan man ni sa
Sadyang medyo magulo lamang at nakakahilo ang kuha ni ka-TH. Hindi ko alam kung ano ang meron dito, pero nabanggit ni ka-TH ang salitang parang kawayan. Kaya maaaring sa lugar na ito ay may dating nakatayo na puno ng mga kawayan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang puno ng kawayan ay isa ito sa mga karaniwang uri ng puno na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka.
kawayan. Bulo man ni. Ano si sign to? Balikan ni og gibuka ni nila. Kay kuan man ito. Ang sign sa ubos kay mao man ni.
Pagdating naman sa naturang bato na ito ay parang ulo ito ng isang hayop. Pero base sa aking pagsusuri ay nature-made lamang ito.
Ang iro nga murag sign to dato. So kanang batoha da ana. Dapat to usang sign dire. Man to. Duko ni.
Nakikita naman natin dito ang isang batong may butas na ayon kay ka-TH ay parang mata ng isang isda. Pero base ulit sa aking naging pagsusuri ay isa lamang itong nature-made.
Mura ni siyag mata. Murag isda. Ang porma. Kuyog ni silang sign na kana nga sign oh. Di lang nato maklaro makuan kayo kay so mao na siya sign no.
Narito naman ang ikalawang aktwal na bido ni ka-TH.
Ana siya. Daan ni murag naay kuan dari ba tuglok. Ana siya. Oh, kana oh. Kani mo siya klaro nga sign gid siya nga pagkabato. Eh kuret buhi ni nga bato, di nilaya nga bato. Pero
Masasabi kong kakaiba ang naturang bato na ito at may posibilidad na maaaring ginamit ito ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Pero ang problema ay hindi ko gaanong masuri ito ng mabuti sapagkat sobrang napakalapit at magulo ang kamera.
Dire na ubos ka uning. Diskubrihan ra ko ni dire katong nagsuroy-suroy ko dire sa sapa kay subay ra ko sa sapa. Karon ra ning video. Daghanag inihawan sa baki oh. Baho ah. Ito na pagisayin daan ni bubong. Sign man guro ni dili. Ah, dili day. Mao na nga.
Ang masasabi ko kay ka-TH. Medyo hirap akong masuri ang mga batong marka na nais mong ipasuri dulot ng magulong paghawak mo ng iyong kamera. Pero sa lahat ng mga batong marka na iyong nakita ay ang huling kakaibang bato ang masasabi ko na maaaring isang lehitimong marka. Ngunit para mabasa ko ito ay kailangan ko ng mas malinaw mong pagkuha sa iba't ibang anggulo nito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.